Ni apay. Natay kan sa mo tayo kay mo partay. Good morning po. It's another day here at Linda's Simple Life. Before po natin umpisahan ang video na ito, gusto lang po namin magpasalamat sa 967 na nakasubscribe sa aming YouTube channel. Konti na lang po at mag-iisang libo na po tayo. Sa mga nanonood po ng video na ito na hindi pa nakasubscribe, please do click the subscribe button and the notification bell nang sa ganun po ay ma-inform kayo sa mga susunod pa namin na video. Yan na nga, dahil maulan ngayong araw na ito, papakita namin sa inyo kung paano kami mag-alaga ng kambing kapag tag-ulan. So, karamihan kasi kahit na makulimlim, yung mga kambing nila is nilalabas nila. Pero sa amin po ay hindi. Yung practice po kasi namin, saka lang kami nagpapalabas ng kambing kapag maganda yung panahon at talagang straight yung araw, hindi yung parang ganito. Hindi kita. Makulimlim kasi eh. So, before po ang routine po namin dito sa bahay, dito sa goat house namin, before po kami magsakati ng pagkain nila is nililinisan po muna namin yung bahay nila. So ayan po. Ayan yung pinagkainan nila kahapon. At kailangan linisin pati yung mga tae-tae nila. Ayan, tapos na tayo sa paglilinis. So, <clears throat> tip lang sa pag-aalaga ng kambing, before nyo po ilapag yung pagkain nila sa kainan nila, make sure po natin na malinis palagi yung surroundings ng kakainan nila every morning para iwas din po sa sakit. Ayan na. Ayan ang mga kambing natin na matitigas ang ulo. Ayan. Pag natapos na yung paglilinis, sasakati na po tayo.
<clears throat> Ang kinaganda naman ng napier, kapag yung pinagkatingan mo na ganyan, tutubo siya in 1 to 2 weeks. So, pwede mo siyang yung isang puno niya, for example ito, pwede mo siyang pagharvestan ng 5 years, cut and carry. So ito yung hinarvest ko ngayong araw. Enough na to para sa kanila buong maghapon. Pero dadagdagan pa natin yan ng legumes. So yan na yung nasa katin na napier. At napakabigat. Ni apay. Natay kan samot tayo kay mo partain. Ha? Uy. Uy. Ay, kuna numapartikan ay. Ay.
Isa rin na importante sa pag-aalaga ng kambing is yung turuan natin silang uminom ng tubig. So kailangan natin silang bigyan palagi ng tubig. Pagkatapos natin bigay yung pagkain nila, kailangan din natin palitan yung tubig nila. Tapos, always may nakasabit na asin. Ito, asin. Ayan. Ganyan sila kakalat kumain, anak ka nang. Kapag napier kasi pinapakain mo, makikita mo na palagi silang mataba. Ayan. Hindi nila problema yung kinakain nila. So kain lang sila ng kain, maghapon. So kung target mo is meat type na kambing, pakainin mo ng pakainin hanggang lumaki sila at bumigat. Parang ganyan. Kain lang sila ng kain, maghapon yan. Uubusin nila yan, yung napier na yan.
3 hours later.
Nya. Kairumwar. Kairumwar. Namdamagan kayo na kay Irumwar ka. Sige, rumwar kayo. Tiyan, tiyan, tiyan. Kayo, kayo, kayo. Kayo. Sige, sige. Tatalamor urayan nyo ko panagruwar. Sige, kayo.
So before po magdilim, chinecheck po namin yung mga kambing namin. Chinecheck ko yung mga kambing namin kung busog ba sila o hindi. Kasi pag hindi busog, dadagdagan ko pa yung pagkain nila. Yung sign na nakikita ko ng busog sila is yung parang buntis na silang lahat. Yan. Pati yung lalaki, nakaumbok na yung tiyan. Yan, parang ganyan. Itong lalaking to, nakaumbok yung tiyan. Yan, pati yun. Sa amin, dito sa farm, ganyan yung sign namin na busog na sila. So that's it for today's video. Sana po nagustuhan ninyo yung simpleng vlog namin kung paano ko alagaan at pakainin ang mga alaga namin na kambing. Salamat ulit sa mga nakasubscribe at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming channel, please do subscribe and hit the notification bell nang sa ganun po ay ma-notify po kayo sa mga susunod pa namin na mga videos. Bye-bye!